Ang bakasyon. Si Mia ay isang dalagang nasanay sa buhay sa lungsod, kaya nang maimbitahan siya ng kanyang matalik na kaibigan na si Lisa na magbakasyon sa probinsya, agad siyang pumayag. Matagal na niyang gustong maranasan ang tahimik na buhay sa baryo. Pagdating niya sa bahay ni Lisa, sinalubong siya ng pamilya nito. Mga tahimik ngunit mababait na tao. Ang bahay nila'y luma, ngunit matibay, napapalibutan ng malalawak na bukirin at kagubatan sa di kalayuan. Noong unang gabi, habang natutulog si Mia, nagising siya sa kakaibang tunog. Parang may kaluskos sa bubong at mahihinang bulong sa labas ng kanyang bintana. Pinilit niyang ipikit ang mga mata. Iniisip na baka guni-guni lang niya iyon dahil sa pagod. Kinabukasan, napansin niyang tila inaantok si Liza at ang pamilya nito na parang hindi nakatulog ng maayos. Tinanong niya ang kaibigan, ngunit ngumiti lang ito at sinabing, "Sanay na kami sa gabi dito. Minsan, may dumadalaw lang." Sa ikatlong gabi, naalimpungatan ulit si Mia. Sa pagkakataong ito, hindi lang basta kaluskos ang narinig niya, kundi mabigat na yabag sa bubong, kasabay ng mahihinang ungol. Dahan-dahan siyang tumingin sa bintana at doon niya nakita ang isang nilalang na may mahahabang kuko, matatalas na mga ngipin at mapupulang mga mata na nakadungaw sa kanya. Napasigaw siya at biglang bumukas ang pinto ng kanyang silid. Pumasok si Lisa at agad siyang hinila palabas. "Dali! Kailangan nating umalis," bulong nito. Nanginginig si Mia habang mabilis silang bumaba sa hagdan. Ngunit sa ibaba, nakatayo na ang buong pamilya ni Lisa. Nakangiti, ngunit hindi iyon normal na ngiti. Ang kanilang mga matay kumikinang sa dilim at ang kanilang mga kukoy humahaba. "Aswang kayo," bulong ni Mia na nanlalamig ang katawan.
Sayang, gusto pa sana naming manatili ka ng matagal,
sabi ng ina ni Lisa, habang unti-unting nagbabago ang anyo nito. Wala nang nagawa si Mia, kundi ang tumakbo palabas, patungo sa masukal na kagubatan. Sa likod niya, naririnig niya ang malalakas na yapak. Hindi na sila nagtatago. Hindi na muling narinig pa si Mia mula ng gabing iyon. Sa tuwing may bagong bisita si Lisa, ang pamilya niya ay laging mababait at magiliw. At sa bawat bisitang dumadating, ay wala nang nakakauwi.